Kahit ano, kahit ano.
Ha? Itong regalo?
Kahit ano.
Sure ka na?
Be, a- ano mo siya, be? Ano mo siya?
Kaya nga eh, sure ka na.
Oh, tanongin mo kung sure na.
Dapat may paninindigan ka.
Oo.
Eto na, sure ka na? O wala nang bawian to. Kung ano talaga yung mapili mo, yun yung sayo. Bonus!
Ah.
Ay, mga kawander kasi, nakasalala.
Ala.
Be, be ako na ako na ba hawak?
<laughs> Dito. Huwag na, okay, ikaw na, ikaw na ang hawak.
Ah, sige.
Harap ka lang sa akin.
Ayan. Ay, mga kawander, dito tayo sa Sabon Station, Agno, Pangasinan.
Oh. Dito, dito, dito ka, dito, dito. Saan ba? Diyan na, okay na dyan.
Haharap.
Dito ka, be. Harap siya. Kasi mamimili lang siya eh.
Ayan. Ano?
<laughs> Eto, be.
Wow, sa, wow, sa, ano, wait, wait, wait lang, wait lang.
<laughs>
Oh, ayan, ayan, ayan.
Eto, pagpipiliin ko lang siya kung saan yung napupusuan niya.
Left or right?
Hindi. Bonus o regalo.
Ah, bonus o regalo.
<laughs> Makita ba, be?
Wow. Oh, kita, kita.
Ayan. Oh. Dito nakasalala yung makukuha mo.
Ayan, ayan.
Hindi ako nagbibiro, be.
Oo.
Oh. <laughs> Dahil pila, pinapalaro natin siya kasi ano siya sa atin ngayon.
Ah, good job.
Um, good, good job. Oh, good job. <laughs>
Ah, kumbaga ano siya, B, one hundred percent ah, okay.
Ayan na, babaan ko, babaan ko.
Ang hirap
Ayan.
Oh, bonus o regalo rin.
mag-isip, ah.
Bonus o regalo rin.
<laughs>
Dalawa.
Dalawa.
Isa lang.
Isa lang.
Wala, basta tulong.
Hindi ako nagbibiro ha. Kung ano talaga yung makuha mo, yun yung ibibigay ko sa'yo.
Ala, ate. Ano kaya?
Oh.
Bunso, wag ka mag, ano ha, mag-coach na ha.
Bon, wag kang magano na, wag mong turuan na.
Huwag mong turuan, bunso.
Wala, ate. Sige na, kahit ano.
Uh, ano nga, bonus o regalo?
Kahit ano matanggap ko mula sa puso.
Ah?
Thank you.
Dahil kailangan, dahil sa buhay, kailangan mong pumili.
Oo, kailangan pumili. Dapat isa lang.
Pero syempre, kung ano yung binigay, di yun, di ba?
Isa lang.
Oo, oh, yun nga.
Dapat maging masaya.
Pero pipili ka. <laughs>
<laughs> Ang daming drama, hindi ko mapili.
Oh, pili ka dyan. Bonus o regalo?
Bonus. Bonus, malapit na birthday ko.
Ay, malapit na pala birthday niya, be.
Oh, sakto!
Bon, oo.
Sakto, be! Oh.
Regalo. Okay na ate, kahit ano, kahit ano.
Ha? Itong regalo?
Kahit ano.
Sure ka na?
Be, a- ano mo siya, be? Ano mo siya?
Kaya nga eh, sure ka na.
Oh, tanongin mo kung sure na.
Dapat may paninindigan ka.
Oo.
<laughs> one hundred percent. Kung ano talaga yung makuha mo, ha? Walang, walang paawaan to, ha, Bino?
Oo.
Wala, oo, wala.
Walang paawaan. O, sure na? Ibigay ko na.
Sure na ate. Sure na.
Sure ka na? Gusto mo na makita? Ready ka nang makita?
Go ate.
<laughs>
Sure na ako ate.
Sure na, sure?
Sure na. Huh?
Sure na ba talaga siya?
B.
Be, baka magbago pa yung isip niya.
Hindi kasi nung nakaraan taon, di
Bigyan mo siya ng chance.
Oh.
ba, pinapili mo din kami.
Oh.
Yung nabunot ko, yun sana yon.
Oh.
Ngayon, panindigan ko na, doon na ako sa napili ko.
Ah, sana.
Oh, palitingan na.
Ah.
Ready ka na. Oh, tignan mo na.
Ready na. Regalo.
Regalo! <laughs> Thank you, ate.
Titignan mo yung bonus.
Ay! Tama ako napili ko.
Matagal pa yung bonus eh, kaya one hundred lang eh.
Matagal pa yung bonus eh. Sakto, kaya pala
Tama ako.
Oh.
pinaisipan kong regalo. Tsaka ano kasi birthday niya pala malapit na.
Mag, mag, malapit na pala birthday
O, sakto.
Ah, thank you, ate.
niya.
<laughs> Ayan, may pang birthday na siya.
Thank you, Wonder Daddy.
Ah, congrats.
<laughs> Ayan mga ka-wonder, pupunta naman tayo sa Infanta kasi sila din yung pagpipiliin ko, be.
Thank you po, ate.
Ah, oo.
Ayan na, dapat, ano yung good job, more good job
Thank you.
Mo,
pa.
Ay, thank
Um,
kumbaga, kung yung, yung one hundred percent niya, be, taasan pa
you po.
dapat maging one oh ten sa susunod.
niya. Oo, wag bumaba.
O sige, God bless.
Thank you, ate. Thank you po, Wonder Family.
Tsaka, oo. Ano, advance happy birthday pala.
Oo.
<laughs> Pawis na pawis ako.
Thank you po.
Ayaw kong dumikit kasi pawis na pawis ako.
Ako din.
Kaya mga ka-wonder, let's go sa Infanta.
Tama yun napili.
Kasi bago lang sila ng mga kasama natin, di ba? Si Renren kasi matagal na yon.
Oo. Oo.
Parang pioneer na siya.
Pioneer.
Ngayon, syempre, para naman maganahan silang magtrabaho, bibigyan din natin ng ano, palaro.
Palaro.
Eto, ano ah, Jemarosa, pili ka lang. Kung ano yung mapipili mo, yun yung ibibigay ko sa'yo. Bonus o regalo? Pili ka lang, bonus o regalo. Ha? Ito, ito? Regalo? Ito yung bonus, ito yung regalo. Ito na.
Be, bigyan mo muna siya ng ano.
Ah, bigyan kita ng ano, chance. Ito yung bonus, ito yung regalo.
Chance, oo.
Alam, saan dyan yung pipiliin mo? Yung sigurado ka na, yung ano napupusuan mo. <laughs> Nagdadalawang isip siya. Asaan? Sure ka na? Sure ka na na ito? Sure na siya, be?
Be, bigyan mo ng chance.
Oh. Hindi ah, dapat isang chance lang. Sure ka na.
Ah, sure na? O, ganun.
O kung nakapag-sure ka na, ibibigay ko na sa'yo to. Titignan mo na. Mag-isip kang mabuti. Sure ka na, bonus? Ito yung bonus, ito yung regalo. Oh, pili. <laughs> Ito na, sure ka na? O wala nang bawian to. Kung ano talaga yung mapili mo, yun yung sa'yo. Bonus! Sure? one hundred percent?
Wala pang pirma.
Oo nga.
Ito na.
<laughs> Sigurado ka na? Sure na? Sure ka regalo? Pabago-bago ka. Minsan yung pabago-bago yung isip, yun yung ano.
Dapat sure.
Oh, dapat sure ka na. Ano? Bonus ni regalo. Regalo? Regalo daw, be. <laughs> Sure ka na? Bibigay ko na sa'yo. Oh. Bibigay ko na. Ito, regalo to. Ito yung bonus. Oh. <laughs> Pag, ano, tignan mo na. Ito yung Pili mo, sure ka na? O, tignan mo. <laughs> O, ito. <laughs> Ay, mga ka-wonder yun. Buti na lang, be. Bumalik siya sa unang napili niya.
Kaya nga, oh.
O, syempre, dahil wala dito si tawag na, ano yung, yung isang kasama natin.
Angelica.
Si Angelica.
Oo.
O, ibigay mo rin to sa kanya. Kasi wala siya, hindi ko siya napaglaro.
Oo.
Ay, ibigay mo to kay Angelica, yan. Ang masasabi ko lang, sipagan nyo lang kasi soon, mas lalaki pa yan. Parang si Rin, di ba? O, sinisipagan ni Rin, kaya palaki ng palaki yung ano niya, regalo.
Oo.
Ay, pasalamat ko sa mga ka-wonder natin. Mga ka-wonder. Ah, mahihain kasi siya. Ay, mga ka-wonder, maraming maraming salamat.